Good news naman sa ating mga motorista, nakaamba raw ang isang uh, big-time rollback sa presyo ng langis ngayong linggo. Pero ang ilang transport group, duda sa motibo nito. Balitang hatid ni Julius Segovia.
Malamang na masundan daw ang diesel rollback na ipinatupad nitong Lunes. At ayon sa sources sa oil industry, malaki ang tsansang big-time rollback daw ang ipatupad sa darating na linggo, hindi lang sa diesel kundi pati sa gasolina. Bukod sa paghupa ng tensyon sa Iran, bumababa raw ang demand sa krudo sa Europa dahil sa humihinang ekonomiya. Sa kwenta ng mga taga-oil industry, four dollars per barrel ang ibinaba sa presyo ng imported na gasolina o katumbas ng higit sa pisong rollback. Ang diesel naman, halos three dollars per barrel ang ibinaba sa presyo o eighty sentimos na bawas presyo sa kada litro ng krudo.
Eh mabuti naman dahil uh, tuwing may mabalitaan, increase eh. Paminsan-minsan lang rollback.
Mas maganda para mas ma marami kaming mararating na lugar.
Laki pong bagay yun. Kasi piso kaya ang mabawas.
Pero ang ilang tsuper na kausap namin, nalilitan pa rin sa inaasahang rollback sa diesel.
Sana lang yan.
Sana babaan talaga yung diesel kasi sa kahirapan ng ano ngayon, pamasada ngayon. Mm. Eh, halos na kami walang maiuwi sa aming pamilya.
Ang ilang transport group, duda pa rin.
Uh, kami nangangamba dahil alam mo itong mga ito, hindi nagpapatalo ito eh. Hindi sanay patalo itong tatlong to. Baka humirit yan bigla eh, doble yan.
Kapag bumaba pa sa forty-five pesos ang litro ng diesel, na ngayon nasa higit forty-seven pesos pa, otomatiko raw na babawi ng fifty centavos provisional fare increase sa jeep, ayon sa L T F R B. Pag nagkataon, balik sa eight pesos ang minimum fare. Dahil nabibigatan pa rin sa presyo ng krudo ang ilang tsuper, tuloy sila sa paggamit ng diesel na mula sa recycled na mantika. Halos limang piso kada litro mas mura raw kasi ito kaysa sa regular na krudo. Julius Segovia, G M A News.